Okay, so good morning po sa lahat mga boss. Welcome back po muli sa ating Facebook page, si Boss Thor. Nagbabalik po sa ating uh, Swertres Lotto Tips and Guide today sa araw po ng Lunes mga boss, October twenty, twenty twenty-five. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga viewers natin dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, sa mga bagong pasok pa lang po sa ating live, kung hindi pa po kayo nakakapag-follow, i-follow nyo na po para always updated tayo, no, sa ating mga probables combination dito sa ating lotto. Ayan, so mga boss, kung nakikita nyo po, ito po yung ating official result mga boss. So sayang mga boss, ano yung eight one two nato na binigay natin yan noong uh, October eighteen. Pahabol natin yan sa nine P M. Sana may nakakuha guys, no, nakapag uh, uh, maintain itong numero ha na eight one two. So muni ang akong gihatag mga boss, oh. Uh, muni na akong gihatag sa nine P M draw sa October eighteen. So na-delay lang tayo mga boss, sayang oy, oh. eight two one target one hundred rumble one hundred. So muni siyang official result eight four zero sa two P M. So muni guys, no, delay din po tayo nito na combination na to, binigay din natin to nung nakarang araw. So puro delay ang ating mga binigay na combination. Saya nga oy, hindi na on the spot, no. So eight one four naman sa alas nuwebe, eight one two sa alas singko. So ngayong mga boss, ang guide natin today is uno ug nuwebe. Oh, so uno ug nuwebe mga boss ang atong first na mga numero, mga potential natin na numero mga boss mo ini. Sa ganahan lang mga boss ha, sa mosabay lang ni. Okay, so muni ang atong potential combination, probables combination nato. Sa ganahan lang mga boss ha. Next, uh, pasilip, pasilip po ng uh, sinulat natin mga boss. Maraming salamat. Saglit lang itong ating uh, video. Yan ang ating uh, pambato natin today. So, gwapo ni mga boss, all draw ha. Gwapo ning all draw. Kani, pwede ni pa on the spot, pwede habulin sa alas singko at alas nuwebe. Depende na po sa inyo mga boss. Guide number one, guide number nine. Muni ang atong mga numero. Next, ang ating pabonus. Pabonus na to is, ano lang to, dalawa lang mga boss. Sa ganahan lang mga boss ha, sa ating four nine zero o seven nine zero.
Sa ganahan lang. Okay. Last, ito ang ating special combination. Naglabas po ito sa ating uh, S T L Swertres mga boss. Kaning atong special combination number nato is seven two one. So nagresulta na sa uh, S T L Visayas Swertres seven one two ang plastada. Muna siya ang kusog na numero guys, no? Muni ang numero na uh, best of October. So malay po natin, uh, baka lumipat yan sa Swertres Lotto sa three D. 'Di ba? Kasi naglabas na ito sa Swertres. Okay, so subukan natin mga boss. Okay, so may guide tayo na uno, seven two one, seven nine one, seven two nine. Target one hundred, Rumble one hundred. Sa gahan lang po yan, sa ganahan lang po sumabay. Yun lang po at good luck sa inyong tanan. Maraming maraming salamat.